Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay tinanong muli ng nag-interview si Kuya Roel at sinabing, "Roel, ano yung pinakagusto mo kay Reychelle? Sa ugali, itsura, personality, ano yung mga nagustuhan mo sa kanya? Pwede mong isa-isahin." Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, yung talagang nagustuhan ko po sa kanya ay yung pagiging independent niya. Katulad po sa pag-aaral niya, talagang nakikita kong independent talaga siya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Napatunayan ko po yun kasi nung tuwing nag-aaral siya tapos sinabi niya na may research and other activities, di ba kasi kapag research or groupings, teamwork yun eh. And minsan yung mga kasama niya ay hindi talaga nakikooperate. Doon ko po nakikita yung pagiging independent niya kasi talagang handa siyang gawin kahit mag-isa siya. Basta makapasa lang at kaya niyang gawin yung isang bagay kahit hindi humingi ng tulong sa iba.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit
Dagdag pa ni Kuya Roel, Gusto ko rin po talaga yung pagiging disiplinada niya sa mga kapatid niya. Talagang syempre, wala na yung mama niya, kaya siya na ang nagdidisiplina sa mga kapatid niya. Kahit mahirap at talagang mga pasaway yung kapatid niya, talagang nakikita ko na kinakaya niya. Nang sa ganon ay matuwid niya yung mga pag-uugali ng kanyang kapatid. At talagang may care din siya sa papa niya kasi siya na yung nag-iintindi sa mga gawaing bahay, siya na yung nag-uutos sa mga kapatid niya, yung nagpapangaral, nang sa ganon ay hindi ma-stress yung papa niya. Kasi yung papa niya din ay hindi rin matitiis na pinagsasabihan yung mga anak niya. Kaya nakikita ko na napakagaling ni Reychelle bilang ate sa mga kapatid niya. Kaya hanga ako sa kanya.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mr. Cupido, ako na may tulong.
Ang next naman na tinanong kay Kuya Roel ay, Roel, funny din ba si Reychelle? May sense of humor din ba si Reychelle? Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, minsan, yung mga ano lang, halimbawa, may mga bagay na hindi kami napagkakasunduan or medyo hindi sakto yung mga ideas namin sa gusto ng isa't isa. Talagang kahit hindi na kami okay, mahilig siyang mag-send ng mga memes kaya naman talagang napapatawa ako. Yung mga memes ng iba't ibang tao, ganun. Yung may mga nakakatawang text, kaya naman kahit nasa seryoso kami, talagang napapatawa niya ako. Kaya naman, yun din, natatawa din ako sa kanya kapag ginagawa niya yun. Tapos, isa pa, kapag nagjo-jokes ako, talagang sinusuportahan niya din. Kaya, masasabi ko naman na hindi talaga siya KJ. Nagtanong pa muli ang nag-interview kay Kuya Roel at Miss Reychelle. Sabi niya naman, sa appearance ni Reychelle, ano ba yung mga nagustuhan mo? Gusto mo ba yung mga ngiti niya? Ano yung mga bagay, ugali, o di kaya yung mga features ni Reychelle na talagang pag nakikita mo ay hindi mapigilan ang kilig?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na
Sumagot naman si Kuya Roel at sinabing, actually po wala akong paborito eh kasi lahat talaga pag nakikita ko, kinikilig ako sa kanya. Lahat ng ugali niya at yung mga appearance niya ay talagang kinikilig ako. Halos lahat talaga eh. Kinilig naman ang nag-i-interview at sabing, wow, halos lahat pala. Grabe ka talaga, Roel. Talagang in love na in love ka kay Reychelle ah. Natawa naman ang dalawa. At sabi pa ni Kuya Roel, pero kahit ganun po ay hindi talaga tayo nagbabase sa panlabas na kaanyuan. Talagang mas gusto ko ang ugali ni Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ang nag-interview, so Roel, lahat pala ay gusto mo kay Reychelle at hindi ka nabase sa itsura niya. Grabe ang green flag naman. Natawa naman si Kuya Roel and Miss Reychelle. Nagsabi pa ang nag-interview, pero Roel, ano yung pinakagusto mo talaga kay Reychelle? Saan ka talaga na in love? Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing talagang nagustuhan ko po siya dahil sa ugali niya. Talagang ugali po ni Reychelle yung nakapagpa-turn on sa akin. Kinilig naman si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Si Miss Reychelle naman ang tinanong ng nag-i-interview at sabing, ikaw naman Reychelle, ano yung nagustuhan mo kay Roel? Sa appearance niya, sa ugali niya, ano yung talagang nakakapagpakilig sa'yo? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, ano po, yung unang-una po ay talagang yung pagiging matulungin niya sa kapwa. Talagang naka-turn on po yun at humahanga ako sa kanya. Pangalawa naman po na talagang hinahangaan ko siya pagdating sa pagiging mabait niya talaga sa kapwa. Kitang-kita ko po yun sa mga vlog niya. And sa mukha naman po, ang pinaka nagugustuhan ko sa kanya at kinikilig ako ay tuwing nagsismile siya.
Nang narinig ito ni Kuya Roel ay talagang kinilig siya. Sabi pa ni Miss Reychelle, bihira lang po kasi siya makasmile eh, kaya naman pa nag-smile siya talagang nakakilig at dapat lagi siyang nagsasmile.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Talagang kinilig si Miss Reychelle and Kuya Roel nang nalaman nila ang mga thoughts ng isa't isa tungkol sa kanila. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!